Tira tirador ng yama part 2 tirador ng yama part 2 oh, part 2 yan hala pwede yan lagay mo naman sa mimizu yan na nakarma katuloy <laughs> Ay Ayan, Ayan, ayun doon. <laughs> Nakarma to si tirador ng yama. Sa pagmamadari, pati yung... Oo. Tawa ka dyan, Tess! <laughs> <laughs> Makarma ka din dyan, Tess! Ano <laughs> はいなんかお母さん<何>みんなおかしくなってるみんなおかしくなってるおかしあっちもうおろしくておかしくなってる頭 <laughs> だからおあだから笑ってるのみんなあがんば、えー、頑張れ山の山のテラドラテラドラ <laughs> <laughs> おい気をつけてまた猫が Arben, chikara ganay. At hasami dekire ba iwayo? Iway. Ano hasami do ko itakya? Parang nandito yung ugat niya eh. Hasami? Yan. Ah, so kunyari. Ito pa oh. Ayan pa parang malaki. O nandito yung ugat na, Kadamay niya yan. Ayan. May kadamay na isa pa. Lubos na ba senior, ang galit? <laughs> wag na lang Anong bisita mo yan? Huwag <laughs> na kayong babalik. <laughs> Baban na tayo dito. <laughs> <laughs> ya, oka sa kredit ja, sinagat ko. kung ano ko, kung ano ko,

Kori mo tawis umaga-umaga pag nagbunga na yan. Yan na mga. Yuha. Oh, ano, 'yung nguso. Mm. Yun. <laughs> Ito pa oh. Sina sabi ko na. Kori <laughs> mo na masugi. Total kasi madamo oh. parang ano eh para may bulati sa ano eh sa tiyan eh. <laughs> Hindi pa kali si madamo. <laughs> Ito, may tissue kong dala. Ayan, nilagay ko lang. Ayan, meron pa yan. Ayan na. Wait lang. Dagay mo natin sa tubig. Diyan na, Oh video yeah. video. <clears throat> Ay action. Hey. What's up, man? Tirador. How many tirador have you got? <laughs> There's so many many. <laughs> many, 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 tirador, Yukata, many, many. Many, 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 many tirador, ne? You got ne? Many, many. Many, many ipay. Sir, nani deska? Blueberry. Blueberry. Oh, Oja morao. <laughs> なんかね、枯れそうな感じするの。ああ<ー>、いいもう冬からちっとも目が伸び。あ、大丈夫、元気になのよ。ああ、なる。<laughs> もらったら元気になる。る <laughs> これが私困って嫌なのよ。それはお花よ。<laughs>